Good morning, guys. Nami diri sa Central. Ngatod ko kang RR, guys, so kay na daw sila election karon for federated. Sa school siya gipadala sa school sa Panyangan. Ulat na mo, guys, kay wala pa, murag kami pa may tao din ani oh. Ba't lang asara. Today is Friday. Unya mga unya alas 11, guys, mga tumiog Tagoloan kay ang among lolo nagpasaway na. So mga tumion niya mga alas 11 pa hinuon. So dito ra may matulog, guys. Ugma pa mi mo uli. Ang kuyog nako si Auntie Tuna, Papa, isa namo ka igagaw, ug isa namo ka angkol. Adto mi. Bangan nyo, guys, ha, kay mga mi didto. Mag try na kong film didto kung pwede. Oh, pwede magid siguro na, no. Oh. Luwag kayong ground rin nila, guys, so. Kanang sigig pang-stock din ha. Kabalo na ka, kinsa ka. Sigig pang-stock. Oh. Guys, nahulog ang cellphone. <laughs> Natipak ang iyang cover. Ayaw kita ng kon kay lain kita na. Hindi ko andali, guys. Sila tree house oh. Pero oh. Kana may night tree house sila dira. Dira sila daw mag-assemble unya sa election. Kaya kog airplane, guys. Kuan man di ay mga langgam. Di makita sa kamera. Ay, sa man akong kauban nga. Update na lang ko niya, guys, ha. Unsa ning orasa? Kay murag ang oras. Paano man siguro? Be.
9 naman di ay. 9 na. Update lang na ako unya. Ma'am, namo ko delivery, ma'am, no? Ilang?
Lugos ito, ma'am, tulong ito po. Di, nya ako na may head, ma'am, ako yung mag-follow up. Ingon siya nga, ay, mo receipt copy, kinahanglan man ka na yung receipt copy. Napagsuma. Wala, wala yun. Wala kita, kita ito sa lain ng laptop. Wish. Lagi, lahi, lagi, lagi.
Pwede din karga.
Sa?
An.
Sa election?
Yeah.
Why?
Di kay.
Because you're so small.
Gusto mo.
Why?
Sa motor.
Ha?
Sa motor.
Tara dito. Ako gipasulod na ng mga kuan dira. Ganiya.